Ayan, grabe po ang tubig mga ka-farmer. Di na tayo makakapagpintura ng ating island. Tubig. Actually, pag sumampa na yan doon, pag sumampa na po doon yung tubig, ibig sabihin nasa kalahati na tayo ng lalim. Kasi ito malalim na po ito. Ano natin? Ayan o.
Nako, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nako talaga naman. Matindi po ang inulan na dala ni Crising. Halos buong Pilipinas. Sabihin mo na buong Pilipinas po apektado. From Mindanao to North Luzon ay ano niya, naapektuhan niya. Tingnan niyo ang tubig namin, oh. Wow, grabe, hanggang dito na ang tubig. Ang taas na, hindi na ako makakapunta pala dito. Ayun na mga ka-farmer, naandito na. Yung ayungin natin, patay na siguro. <laughs> We never know. We never know mga ka-farmer. Wala naman gaanong patay. So, mostly baka nasa ilalim lang po sila. So, ayun. Pero ako naman po ay hindi pa magi-give up. Tayo po ay maglalagay pag mas malalim na yung ano natin, yung tubig. Pero, ayan. Marami po ang concern sa ayungin. Marami nagme-message. May iba-ibang opinion. So, magkakaalaman po yan kung ano magiging resulta nitong ginawa natin na to, no? So, ayun, ako naman po ay sabi ko nga kay Ate Marisa, ang nagwawagi ay yung hindi umaayaw, diba? So, kung kailangan niya man ng oxygen na mas marami, pero ang sabi naman kasi is sa pond daw, kaya ang 25 pieces per cubic meter. Sa tilapia naman is 5 to 7 eh. Kung 7 medyo siksikan na yan eh. Actually, 3 to 5 mas maganda eh. So, sa tilapia kasi nagtilapia ako, yan ang mga napag-aralan natin. Kaya yung tilapia, ang characteristics niyan, matibay talaga. So, ang ayungin ay medyo ano daw, medyo maselan. Pero may nagsasabi naman ka farmer, hindi. Eh, nung mga bata kami, nasa sapa lang yan, nasa palayan, meron na liligaw niyan. So, Tingnan natin, ano? Tingnan po natin. Ano ba 'yon? Parang tuloy, ano, hanap ako ng hanap ng kung may nasa ilalim daw 'yan, karamihan. Hindi po sila ano, surface fish na nag-iibabaw madalas. So, ang ayungin daw po ay nasa ilalim. Magkakaalaman 'yan pagka nag-ano na tayo, nagbingwit. So, ayan na naman po ang ulan. Oh, habagat. Pero bukas, kanina umaraw eh. Sumilip po yung araw. Kaya nga ako nasayahan eh. Sabi ko, ba, ayos ah, sumilip ang araw. Tapos maya-maya umuulan na naman. Oh, ayan na naman mga ka-farmer. Ang likot ng ulap. So hopefully bukas ay gumanda-ganda na ang panahon. Pero ang taas na po ng tubig natin, nakalabas na yan dun sa butas. Naandun na sa may butas yan. Ayan mga farmer, ako po ay thankful kahapon dahil busy rin tayo. Kahit papano. Ayan. Yung ating langka ay kailangan ng maitanim. Meron pang isang na ano doon, natanggal sa pagka tanim, nalagyan ng buhangin. So tinanggal nila. Wala na rin ako maisipan na kung saan ko isisiksik yung mga pinagbibili ko. Meron pa nga ako dong Miyazaki mango, hindi ko pa naitatanim. Aha, tingnan na lang po natin. Grabe ang ulan. Ibang klase po ang ulan nito. Yung palay ni Ate Mary, lubog na din. Hindi ko alam kung magre-replant siya niyan. Dito, tingnan nyo naman po ang taas ng tubig, ano. Kahapon, ano din po yung ulan. Halos tuloy-tuloy. Mamaya ikot tayo, titingnan natin ang sitwasyon. At ako naman ay pupunta na ng lechonan. Kailangan natin makagawa ng 3 content ngayong araw. Paano ko na naman tatahiin ito? Di bale. We'll figure it out. <laughs> Mamaya, may halaman pa naman tayo. So, ayan. Uy, grabe oh. Ganyan kataas ang ano, ang tubig. Oh, dito pa yan sa liliman, mga farmer ha. Oh, ilang inches yan. 'Di ba? Ilang millimeters of rain. Nandito pa sa may dahon pa. Ang taas po ng ano, mataas yung ano to, ulan na to. Marami po ang inulan talaga ni Crising. Kawawa ang China nito. Papunta doon eh. Hindi pa ako nakakakita ng ayungin. Ang dami ko pang may nakikita ako. Yan, no, mga namatay. Hindi ko na nga nakuha. Sayang pala. Dapat kinuha ko. Papapangit pa ng sabagay, dumami naman po ang tubig. Hindi naman ganun karami ang namatay eh. Wala pa naman. Kasi lulutang yan eh. Lulutang po ang isda. Once na namatay yan, sumiksik yan sa putik, lulutang at lulutang yan. So, yung naandito, ayun na. Ayun oh, yung may puti-puti na yun. Doon may ilang piraso din tayo nakita. Pero hindi naman po ganun karami sa pinakawala namin. Dito sa may kangkong, wala naman ako nakitang nakalutang.
So, sana. Si Papa Yam, sabi niya, di, meron yan, meron yan. Nalalakas nung iba eh. Confidence siya. Pero ako naman, sabi ko nga, may pagka-Thomas tayo eh. 'Di ba? Kilala niyo po ba si Thomas, mga ka-farmer? Hanggat di ko naisisiksik ang aking daliri sa kanyang tadyang, hindi ako maniniwala. <laughs> Pagka lang, hindi naman po, ano, di ba? So, mas maganda kasi talaga, nakikita mo. <laughs> So, ayun. Ah, grabe. Sige, patuloy na natin dito.
Ayan, grabe po ang tubig mga ka-farmer. Di nata tayo makakapagpintura ng ating island. Ah, ayun oh. May ayungin na mga patay. Ilang piraso. Grabe. Solid. Tapos yung kangkong natin dito, baka may tumutubo. Ay, di, kahapon lang naman yan. <laughs> Kahapon lang naman po. May mga tumutubo na. Ayan. Pabalik. I-vlog na natin. Ito, grabe tumubo yung spinach daw to eh. Grabe ang liit ng buto. Oh, ito ang ganda na ng ating kangkong. Wow. Kangkong. Ayan. Makapal din pala. Makapal din, ha? Ah. Makapal din. Mag-ano tayo, mag-weeding tayo soon. Kailangan ba nating sprayan yan? Tapos ito yung ating pechay. Grabe ang kapal. Ah. Ayan na, oh. Tingnan nyo sa sobrang lakas ng ulan na gano'n na yung aking ginawang linya-linya, no? Nagbumaba na po siya, oh. Ito, ganun din, bumababa na. Sobrang lakas ng ulan. Okay lang yan kasi natatabunan na siya. Maganda rin nga eh. Medyo nababaw na iba. <laughs> Ay! Ah, yung tubig. Nag-bar down. Patay tayo. Ayun, oh. Ayun ang sinasabi ko. Dumaan dito yung ano, ayan, oh. Eh, ano natin yan. Paparchian natin. Yung tubig. Naipon doon tapos naghanap ng butas. Ito walang tumubo. Peke yung ating spinach. Oh, ito na. Sinasabi ko. Kailangan na natin tong takpan bukas siguro. Ayan na, ulan. Takbo na po ako. Ayan, kailangan na po natin takpan yan. Hindi naman pala takpan. Tabunan yung gilid nung mga ano natin. Batakpan ano sinasabi ko. Ano natin. Kailangan na nating suportahan ng ano, takip. Wow, grabe mga ka-farmer. Ang lakas ng ulan talaga. Ayungin yan, no? Patay. Sana naman may buhay pa. <clears throat> Pero hindi naman ganun karami yung ano. Sana, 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 sana. Ay, ayan ang ulan.
Yung orchids ko, meron tayong na-mine kahagabi at kahapon. Dendro tayo. Dahil gusto ko na pong lagyan ng dendro yan. Pag-iisipan ko kung paano ko papakapitin doon sa ating mga ito dito sa malaking kahoy natin. So ikutin natin dyan. Paano natin gagawin? Pag-iisipan ko pa. Ay, nako! Ayan. Ayan oh. Ah, grabe na po ang tubig. Actually, pag sumampa na yan doon, pag sumampa na po doon yung tubig, ibig sabihin nasa kalahati na tayo nung lalim. Kasi ito malalim na po ito. Malalim na to. At siguro pag gumitna ka doon, ang daming patay na isda. Ayan, no? Yun yung matagal na, hindi ko na nakuha eh. Yung unang namatay, ayun po. Sana ay yan lang po yung ano, no, wala naman na nasa ilalim. Kasi kung meron pa sa ilalim, eh malamang ubos. Sana wala na, no. Ano, marami nakasurvive. Total, lumalim naman na yung ating fish pond. So hopefully ay may mga nakasurvive. Baka next week maglagay na tayo ng tilapia. Dahil ganoon na rin naman eh. Papunta na po tayo doon. At maglalagay na tayo ng tilapia. Papalagay ko na yung mga harang doon sa, ayan na naman yung ulan. Grabe. Sabi ko bubelo lang ako, ayan na naman yung ulan. Uy! Habagat. Habagat po. Ang taas na ng tubig, no? Tingnan nyo. Nakita nyo ba yun, mga farmer? Yung tubo na ginawa namin, yung drain, halos sangdangkal na lang abot na. Ganun na po karaming tubig ang naipon dito sa fish pond. So ano na, mataas na po. So 1 meter ay abot na tayo sa pinakamalalim. Isang metro pa naman. Pero dahil po sa nilalim nito, eh talagang malalim na yan. Baka bewang na yan. Yung pag pumunta po tayo dyan, bewang na.
Pero bukas expected gaganda na po ang panahon. Kaya yung ating mga makakapaghalaman na ako uli. Ayan. Halaman, mga gulay natin, maayos ko na. Habang nag-aantay tayo ng magandang panahon dahil sisingit po tayo sa palengke. Ayan. Ay, ay, ay. Kailan kaya, kailan kaya, akala ko ngayon maganda-ganda na. Pero bukas sabi naman medyo gaganda, pero expected pa rin daw yung konti-konting ulan, pero medyo may slight ano na daw, slight improvement. Pagpakain na tayo ng ating mga kalapati. Ayan. Ay, langka ko. Natumba na naman. Dito ka. Aking langka. Kailangan mailipat na to ah. Ano kaya pwedeng ilipat ito? Ah, dito kaya sa likod. Balak ko kasi sana dyan sa likod. Kaya lang, baka lumaki eh. Di ba? Yan na naman yung ulan. Ay, thankful tayo at mga farmer, grabe. Overwhelming po yung tao kanina. Every Sunday is like a Father's Day talaga. <laughs> Trauma kami ng Father's Day. Pero hindi naman ganon ah. Hindi ganon. Biruan lang namin yun. Pero busy talaga mga farmer, busy. Pero nasanay na rin naman kami. Parang yung lechon na lang talaga ang pag kinakapos kami sa lechon, yung parang yun doon ko na feel na parang sablay. Pero ayun nga, kinapos po kami ng siguro mga, sabihin mo na mga 4 or 5 kilo o 6, sabihin mo na. Kasi kung tatlo naman, sobra-sobra naman po matitira. So talagang ganun. Yun nga ang sabi ko, talagang ganun talaga. Hindi naman tayo pwedeng unlimited na luto lang ng luto. So kailangan natin talagang tansyahin. Ay, so ayan, maikli lang ang vlog natin. Update sa mga ayungin mga ka-farmer, at wala naman ang masyadong nadagdag na mga lumulutang. At hopefully yung mga namatay, yan na lang po yan. So siguro baka kung pagsama-samahin, mga dalawang plastic out of that 40. Marami pa rin, ano. Kung yan na po yun nakalutang na yan. Yan na po yung mga nakikita natin na naandyan na may mga, doon meron din dito sa may gitna, doon meron din. So kung yun na yung mga namatay, siguro sabihin mo ng tatlo, kasama na yung mga hindi natin nakita. Tatlong plastic, so out of 40. So sana meron pong natira. At sa tingin ko meron naman. Ayan.
Pero nga lang, sabi ko nga, hanggat wala tayong nakikitang ano, eh, mahirap na pong umasa eh. <laughs> Mahirap umasa, di ba? Sana may ano, malay nyo pag wala tayong makita, parang ulang, after 5 days, after 5 months, 4 months, pag nagbingwit kami, mahuhuli kang malaking ayungin. Ay nako po, nako, di ba? Napakasaya ko siguro.
Ay, grabe, yan na naman ang ulan.
Tinitingnan ko yung mga papaya, nagtumbahan na, ha? Tabingi. Pero may tatayo natin yan. Ang problema nito, pag inabutan pa po tayo ng malalakas na bagyo, madadali itong mga papayang ito. Parang masyado tayong maaga nagtanim ng papaya. Ayun lang. Parang masyado tayong maaga nagtanim ng papaya. Inaano ko kasi December sana mayroon na tayong makukuha. Pero kung tagbagyuhan at lumaki-laki pa po ito, dadapa po itong mga ito. Dadapa. Yan. Yan po yung sitwasyon ngayon. Tingnan nyo, tumagilid na. Napakita ko din to kanina sa kabilang vlog eh. Patay. Ayan, bago pala tayo magtapos mga farmer, thankful tayo. Ayan. Talaga naman. Panalo tayo ngayon kahit binabagyo. Malupit talaga, malupit. Isang malaking biyaya. Pakita ko lang po yung paglalagyan natin ng kubong malaki na kailangan natin talagang medyo tambakan din dahil lubog ngayon. Nag-chicks na naman to si Muro ah. Ayan oh, lubog po ngayon. Wow. Ano kaya ang nangyari? Patay ang ano natin. Ayan oh. Oh. Lubog. Ay, grabe, kinain po ng ano to ah. So maglalagay tayo ng kaunting ano to? Ba? Saan na ano ang tubig? Bakit ah? Ayun! Ayun lang. Barado. Puro ano na. Mas mababa. Mas mababa doon. So kailangan talagang yun ay matambakan ng konti. Patay tayo. Ayan oh. Mas mataas to. Di talaga na ano mga farmer, talaga pong yun ang ano. Oh.
Mas mababa. Mas mababa po yun. Ayun lang, umulan na. So mukhang kailangan natin yun ang ayusin. Lubog doon. Paktay. At least nakita natin. So kailangan natin tambakan yun ah. Taas-taas yun ah. Ako, ito ng ulan. Takbo ba ako? Bahala na. Doon na tayo. Ay, nako. Ayun. Matagas yung ating eh. Ayun, mga farmer. Busog na naman ah. Daming leftover. Kain ng ating mga manok. Yung mga tira-tirang kanin. Siyempre, hindi naman po lahat talaga. Ayun pala yun. Tapos yung tubig natin hanggang dito na oh. Hanggang doon na. Tuloy-tuloy po yan. Oo. Lalim na. Paano namin isasara yun? Paano namin isasara? Patay. <laughs> Yung butas pala nalagpasan na ng tubig. Paano namin ngayon isasara? Wala na. Kailangan magpakawala pa rin ng tubig, ano? Sayang. Sayang po. Ayan. Lakas ng habagat talaga. Malupit kalaban ng habagat. Malupit kalaban ng habagat. Ay. Pero pag umulan, ay uminit na po niyan ng ilang araw. Nako, kung gusto ng mga halaman. Gustong gusto po ng mga halaman yan. Ay, ay, ay. At ang dami pa palang bagyong inaabangan. Marami pa pong bagyong inaantay ang Pilipinas. Kaya, nako, ano kaya mangyayari sa atin? Mga tanim natin. So yan, kaabang-abang po sana naman ay pero I doubt, medyo may masasacrifice po. Especially mga papaya. So yan, maraming salamat at magandang buhay.